Nilipat na namin yung mga gamit sa bagong kubo at bukod nga dyan, naglagay na din pala kami ng floor mat at dito na nga rin kami natulog nung kinagabihan. At dahil nga ayos na itong bagong gawang kubo, kaya naman pwede na nga naming hakutin at ilipat yung mga gamit namin dito. Nakakarindi kasi kapag ka magaluto kami, kukuhanin pa namin yung mga sandok o kaya naman yung mga plato dun sa lumang kubo. Kaya naman ngayong araw, naisip nga namin na ilipat na. Hindi naman ganun kadami yung gamit namin dito sa lumang kubo, kaya mabilis lang din kami dyan na natapos sa paghahakot. Ito palang dati naming kubo, hindi ko lang alam kung pwede pa ba siyang tulugan sa gabi kapag ka umuulan. Kasi yan dati ay merong tulo ng kaunti. Pero hindi pa naman siya yung sirang-sira ng sobra at saka siguro pwede pa rin siyang pagtulugan, yun nga lang. Mas gusto ko na dito matulog sa bagong gawa kasi siguradong walang tulo. At saka para sa akin, mas mapresko dito kasi hindi siya yung kulob na kulob ng sobra at saka malawak. Dito rin pala sa gilid ng kalan, eh merong ginawa si Papa na lagyan na ng mga kaldero at saka ng mga plato at baso. Hindi katulad dati dun sa banggirahan namin na masikip. Meron na din pala kaming lamesa dito at dahil nga maputi, matakaw sa dumi, kaya naman kinabukasan, naisip ko nga na bumili ng floor mat para ilagay dito. At saka mas mabilis din kasing punasan ang dumi kapag ka merong ganito. Mga bandang alas 5 na pala to ng hapon at kung mapapansin nyo nga, eh medyo mataas pa ang sikat ng araw. At kapag ka ganito ang oras na dito, eh medyo mainit na sa loob gawa ng yung sikat kasi ng araw ay pumapasok na dito sa kubo. Nakatulog na rin pala kami dito ng isang beses noong nakaraan linggo at hindi nga kami masyadong komportable gawa ng wala kasi kaming banig doon at ang ginamit nga lang namin na panlatag ay kumot. Kaya naman bukod nga dun sa lamesa na nilagay namin, ay maglalagay na rin kami dito sa loob para mamaya kapag ka natulog kami, ay maayos-ayos na. Tuwang-tuwa nga dyan yung pamangkin ko habang naglalagay kami ng floor mat at ang sabi niya nga ay wow, ang ganda daw. At pagkatapos nga namin maglagay dyan ng floor mat ay lumabas muna ako dito sa kubo para maglinis-linis kasi ang dami pa rin mga kalat dito sa labas ng kubo. Kalaykay na nga lang ang ginamit ko dyan kasi kapag kawalis baka hindi sumama yung mga putol-putol na mga kahoy-kahoy na maliliit. At nung mga bandang alas 6 naman na dyan, ay ganito na nga yung paligid sa bundok. Makulimlim na at wala nang sikat ng araw. At kapag ka ganito nga makulimlim na, ay masarap nang magtrabaho kasi hindi na mainit. May isang oras din siguro ako dyan na nagkakalaykay ng mga damo. Ito kasing harap ng kubo ang una kong lilinisin gawa ng ito kasi yung una ko natataniman. Tumigil lang ako sa pagkakalaykay dyan nung madilim na, talagang hindi ko na makita yung mga damo. Maliwanag pala dito sa aming kubo kapag kagabi kasi ang solar na nilagay namin dito ay lima, tatlong malalaki at saka dalawang maliit. Bale yung tatlong malalaki talagang pang magdamagan siya, inaabot talaga siya ng umaga. At yung dalawa naman, mga bandang alas 12 lang ng gabi, namamatay na. Maganda rin palang pagmasdan dito ang dagat kapag ka nasa taas ka ng bundok. Kitang-kita mo ang mga bangka na merong malalakas na mga ilaw. At pagkatapos naman namin kumain ng hapunan, naglatag na rin pala kami dyan at meron nga rin kaming dala-dala ngayon na dalawang banig. Tuwang-tuwa nga rin ako dito sa kumot na baon-baon ni Mama kasi butas, pero bagong laba naman daw yan at saka panlatag lang naman. Medyo masikip lang tingnan ng loob ng kubo pero maluwag yan at kasyang-kasya nga dito ang anim na tao kapag ka matutulog. Medyo malaki din pala yung dala namin na kulambo dito at isang kabitan nga lang talagang sakop niya na lahat. Pagkatapos nga naming maglatag, maya-maya nga lang din konti ay natulog na kami. So yun lang for today's video. Thank you for watching!